Alamin lang natin kung ano ba yung mga lucky colors ngayong Year of the Dragon.
Yan.
Yung mga dapat, yung mga ano, hindi natin pwede masabi na kapalaran eh.
Okey. Mm.
Kumbaga, gabay.
Gabay lamang. Gabay lamang. Ano ang mga magandang, panuntunan, 'di ba?
Yes, yung mga magandang, yes, negosyo, love life, health, ayan.
Oo. Mm.
So, alamin natin, nasa linya natin ang Feng Shui Master, Master Hanz Cua. Magandang hapon po.
Yay! Master Hanz, magandang hapon po.
Yes! Magandang magandang hapon po sa inyo lahat. Good evening, good afternoon.
<laughs> Ayun, Master Hanz, welcome po sa Wanted sa Radyo. Kaya namin na nai-guest, biglaan lang to Master Hanz, no? Kasi gusto lang namin malaman yung mga, kumbaga, syempre, January 1, unang araw po ng taon. Pantaboy malas lang, Master Hanz. Ngayon po ba ay Year of the Dragon, tama po, Master Hanz?
Ngayon 2024 ay Year of the Wooden Dragon na papasok po ng February 10, Sabado.
So ano ba dapat, ano ba ang zodiac sign, tama po ba, Master Hanz, na medyo swerte maliban sa Wooden Dragon?
Okay, unahin natin ha, actual animal zodiac sign. Kung swerte ka ba o hindi, bago tayo magsimula muli po ha, ito po yung mga gabay patnubay prediction lamang ni Master Hanz. Kayo po kung gumagawa ng swerte niyo po dahil nasa inyong mga kamay na asalalay ang inyong tagumpay. Sa mga pinanganak ng Year of the Rat, aba, etong taon na to, nasa inyo po ang tinatawag nating money or wealth star. Sa karera, by promotion, especially sa month of March, July, August, and November. Dagdagan ng sipag sa determinasyon para lalo pang ma-promote o gumanda ang karera. Pagdating sa financial aspect naman, maganda sa rat ang pinaplanong negosyo, mag-hands-on sa negosyo para hands-on ang swerte. Sila nakatulong ang pag-display ng dragon, mag-display ng money bag o ng money frog, ilagay yan sa north direction to enhance money star. Pagdating naman sa aspetong pag-ibig ng mga Year of the Rat, aba, kung ikay single, rat ka dyan, meron kang March, meron kang July na love star. Kaya naman magsuot ng rose quartz, magmingle, mag-socialize para ma-active ang love at romance mo. Sa may asawa naman, mag-partner together dahil may pera o may negosyo sa mag-asawa itong taon na to. Pagdating sa pera at love life. Punta naman tayo sa Year of the Ox. Ox na ox naman ang Year of the Ox dahil nasa kanila ang opportunity or blessing star. Sipag tiyaga, lumabas, maging active dahil marami ang tutulong pagdating sa career or sa pera. Pag-isipan maigi, pwede po negosyong may kinalaman sa pagkain, may kinalaman sa teknolohiya, may kinalaman sa mga bakal, ay posibleng pumatok, magpa-feng shui ng bahay ng tindahan ng negosyo para ma-enhance natin ang good luck ng mga ox. Ox na ox din pagdating sa pag-ibig ang mga ox. Magandang taon din to para magpakasal o magka-baby na pinanganak ng Year of the Dragon. Pagdating naman sa kalusugan ng ox, bantayan ang puso. Punta naman tayo sa Year of the Tiger. After po ng ox, ang tiger naman po.
Kailangan rin yan mag-socialize, lumabas, mag-active, huwag nang hayaan na dumating ang opportunity. Create opportunity dahil parehas ni Ox, may opportunity star at may blessing star. Be a blessing sa ibang tao para patuloy ang blessing ni Lord ni God sa'yo. Sa pera, maraming pera parating sa Ox ngayon at sa Tiger. Kung sa Tiger at may planong magtrabaho sa ibang bansa, etong taon na to, ayusin ang dokumento, wag lang ma-scam, may chance magtrabaho sa ibang bansang pinaplano.
Welcome, welcome.
Sa mga Year of the Tiger naman, pagdating sa pag-ibig, maganda rin ang Baby Dragon this year.
May pera pa naman.
After po ni Rat, ni Ox sa Tiger, ito naman ang Year of the Rabbit. Ang mga Year of the Rabbit na sila po tinatawag ng victory and success. Kaya naman, maging hands-on sa trabaho para hands-on ang victory at success ng Year of the Rabbit para sa Year of the Wooden Dragon 2024. Aspetong pera naman, may malaking perang parating sa mga Year of the Rabbit dahil sa pagiging hands-on niya.
Mhm.
Para sa mga Year of the Rabbit, magandang taon to, sales and negotiation.
Hindi ma-focus.
Maraming mga deals, maraming mga project ang papasok. Sa love life naman ng Year of the Rabbit, may love at romance naman, February, October, at saka December. Year of the Rabbit, bantayan ang lungs.
Oh.
After po ni Rabbit, ito naman ang Year of the Dragon. Ang Year of the Dragon this year ay clash with the Year God. Ang Year of the Dragon, Year of the Dog, Year of the Ox, at Year of the Sheep, itong apat na sign na to, kailangan nyo po mag-cure ng Tai Sui o Year God. Bumili ng Tai Sui Amulet o Tai Sui Cure sa tindahan ni Master Hanz.
Mhm.
Ang Year of the Dragon, bantay ng kalusugan. Illness star, pagdating sa pera, health is wealth, mag-invest. May kinalaman sa pera, financial aspect.
Mhm.
After po ni Dragon, ito naman ang Year of the Snake. Parehas po ni Dragon na weak ang immune system. Bantayan ang kalusugan, may kinalaman pa sa respiratory illness o mga sakit, ubo, sipon.
Oh.
Hindi pa camera.
Palakasin ang iyong respiratory system o ang iyong immune system. Mag-vitamins, magpahinga, at kumonsulta kay doktor. After po ni Year of Dragon Snake na nasakitin ngayong taon na to, ito naman ang Year of the Horse. Ang mga Year of the Horse, prone naman sila sa mga scam, theft, and robbery. If it's too good to be true, it is not true. Maglagay ng rhino, elephant, ng anti-evil eye, yung blue na may mata. Bili niya si Daddy Master Hanz Cua. Huwag maniwala online, posibleng pinaiikot ka lang yan. After po, the Year of the Horse, ang best friend na horse is the Year of the Goat naman.
Oh. Hmm.
Prosperity star po ang umupo sa Year of the Goat. Aspetong pera ng goat, very good po ngayong taon na to. Kaya naman ang Year of the Goat, mag-cure lang ng Tai Sui. Other aspects sa pera, sa love life, sa career ay maganda sa goat. After po the goat, Ito naman ang Year of the Monkey. Year of the Monkey, marami siyang matatapos sa trabaho. Kaya naman time management ang kailangan ng Year of the Monkey sa Dragon Year. Marami ring mga blessing, opportunity, magandang taon to na magka-baby Year of the Dragon. After po ni Monkey, ito naman ang Year of the Rooster.
Yan.
Rooster is the best friend ng Year of the Dragon. Good years kanila dahil maraming opportunity sa love life. Maganda magpakasal, maganda rin mag-baby na pinanganak ng Year of the Wooden Dragon. Ang Year of the Rooster ngayong taon na to, mind your own business. Bantayan ang sariling problema. Ayusin agad ang problema ng ibang tao ng sarili mo dahil ang problema ng ibang tao ang magpapahamak sa mga Year of the Rooster. Kailangan nyo ng Tai Sui Cure, kailangan nyo ng 5 Yellow Misfortune Star na cure. Magpakonsulta, kausapin si Master Hanz Cua ng personal. Year of the Dog naman tayo ha. Aba, ang Year of the Dog ha, kahit directly kalaban siya ng Year of the Dragon, not your year dahil conflict year, kalaban ng dog ang dragon. Iwas-iwas tayo sa pagiging aggressive, iwas-iwas tayo sa pagiging mayabang, bantayan ang road rage. However, marami naman pong ideas, creativity. May examination luck star din ang Year of the Dog at very active po ang love star ng Year of the Dog. Kilalanin maigi para hindi mag-ghosting. At ang last sign natin is Year of the Pig. Meron siyang mga ideas para sa negosyong pinaplano. Simulan na po ang negosyong pinaplano. Marami ang gustong tumangkilik nito. I-post siya sa social media. Year of the Piggy din, kailangan din na gamitin ang creativity at i-post sa social media dahil maraming mga love stars at pera stars sa Year of the Pig. Muli po ha, ito po yung mga gabay patnubay para prediction lamang ni Master Hanz. Kayo po ang gumagawa ng swerte niyo po dahil nasa inyong mga kamay nasa lalay ang inyong mga tagumpay.
Ayun, Master Hanz!
Iyon naman. May tanong po ako, Master Hanz. Master Hanz, ano po ba, 1991 po, ano po yung ano niya?
Year of the...
Year of the Sheep,
Ah, she?
Sheep, goat.
Goat, 1991, tama po ba?
Yes po, Master.
Yes po, Year of the Goat, Year of the Sheep po ang 1991. Parehas lang po ang goat, ang sheep, ang ram. Pare-parehas lang po. Iba lang yung tawag pero pare-parehas lang goat po.
Ito po yung sinabi nyo kanina na Prosperity Star, tama po ba?
Yes po, ang goat is a metal goat. Ang metal goat next year of the wooden dragon. Maraming siyang influence, maraming blessing, maraming new beginnings at maraming tutulong sa kanyang tao.
Paano naman po yung love star ng Metal Goat?
Metal goat this 2024 sa month of October, month of August, month of June, June, August, October, may love star.
Mm. Mm.
May love relationship na ba? Kung currently in a relationship, si Metal Goat 1991, iwasan lang niya ang month of January or may April, may mga stars issues sa third party or paasa. Other than that, okay naman ang love star ng Year of the Goat sa 2024.
Meron po ba akong kailangan bilang isang metal goat, Master? Kailangan po ba ako may dapat isuot na <laughs> kasuotan?
1991 ang metal goat, ang 2024 mo, ang pwede, ang swerteng color sa'yo is orange.
Oh.
However, the lucky color for 2024 is violet.
Okay.
Overall luck and overall lahat ng sign natin, ang pinakamakulay ay pinakamaswerteng kulay ay Master Hanz, bakit po violet? Eh wooden dragon nga. Ah, dahil ang violet, ang wealth or money star or money element natin.
Mm.
Mm.
At ang 2024 po, ang money star wealth element ay mahina. Ibig sabihin sa aspetong pinansyal, overall lahat ng sign, ang 2024 natin, mahihirapan o mahirap o scarcity na may kinalaman sa pera. Hindi madali ang pagkita ng pera sa 2024. Merong mga bagong transition o bagong energy ang 2024 natin sa aspetong pera. Dagdagan ang pagiging open-minded. Magkaroon ng bagong activity o bagong business o bagong mga innovation dahil ang 2024 natin will be a new beginning. It will not easy pagdating sa pera, aspetong pera. Mahirap po ang pera, finances ng year of the 2024, year of the Wooden Dragon sa lahat. Hindi lang sa Gota, pero kayo pa rin po ang gumagawa ng swerte niyo po dahil nasa inyong mga kamay, nasa lalay ang inyong mga tagumpay.
Oh, yes. So ngayon naman, Master Hanz, sa mga nais pong magka-love life na this year. Though alam ko naman na lagi kitang kinukulit doon, Master Hanz. Pero sa mga hindi, <laughs> taon-taon na lang, yun na lang yata yung tanong ko sa'yo, Master Hanz.
Taon-taon na lang yata yun. <laughs> Yun ang tanong mo eh.
Pero para po sa kaalaman lang po na iba na gusto mag-love life this year, ano ba dapat natin gawin, Master Hanz?
Sa mga love life this year, parehas pa rin po ang pagsuot pa rin last year ng pink na underwear ay posibleng makatulong pa rin ma-enhance ng love star.
Sabi Uh-huh.
Makipag-date every Friday,
<laughs>
every 8 p.m. hanggang 9 p.m. ng gabi, magtirik ng 4 na kandila. Kung last year sa Southwest, this year naman, sa Northwest direction na po ititirik yung kandila na yan, 4 na piraso, pink na color na kandila. Huwag nyo pong susunugin ang kwarto nyo po. Fire hazard, ingat pa rin tayo sa sunog. 4 na kandila, ititirik yan sa northwest direction ng bedroom nyo po. Make your wish. Ilagay kung may picture o meron kayong inoidolo o may pinaplano o may gusto kayong lalaki o babae man yan. Ilagay yan. Magtirik ng kandila 4. Buhay pa siya, hindi pa patay yan ha. Para lang po makuha ang pag-ibig na ninanais mo sa taong to. Kung wala naman specific na tao, gusto mo, magtirik lang ng 4 na kandila, 8 p.m. hanggang 9 p.m. Patayin po ang kandila, ang apoy.
Bago matulog, bantayan. Huwag hayaang nakabukas yung kandila na yan. Baka masunog ang kwarto, ang bahay. Ingat pa rin sa fire hazard. Yan po, magsuot pa rin po ng rose quartz, mag-post sa social media, mag-post ng bagong update na photo mo, Friday, 8 in the morning naman po, para ma-attract ang good vibes ng pag-ibig star sa mga
Alam na natin.
Ah.
single.
Ayan. And ito, Master Hanz, ano po yung pinakamagandang business ngayong taon?
Ang mga patok na negosyo ngayong taon is may kinalaman pa rin sa pagkain. Pagkain will be more competitive, marami ang papasok ng negosyong pagkain. However, click pa rin po. E-com, mga business na may kinalaman sa negosyo online, gamitin ang artificial AI intelligence, artificial intelligence, gamitin ang teknolohiya. May kinalaman pa rin sa mga mata, may kinalaman sa technology, may kinalaman sa mga bagong development, bagong software, bagong application ang mga posibleng patok. Online video content creation, online mga graphic design, online video, may kinalaman pa rin sa mga arts online ay posibleng pumatok ng mga negosyo sa 2024.
Yun.
Ayun.
Ako po may naisip po akong business eh. Bentahan ng panty na pink saka po ng <laughs> kandila.
Ano po?
Ah, tsaka kandila. Pink na din.
<laughs> Pink na kandila. Baka po pumatok dahil sa napakaganda niyo pong advice, Master Hanz.
<laughs>
Baka posibleng pumatok yan. Pwede ang pink na panty o pink na brief, pink na underwear at may kandilang pink.
Bibilang kita ng pink na brief.
Dagdagan mo pa ng mga
Sige.
<laughs>
rose quartz, pwedeng negosyo din yan.
Ayun.
Yan. Oh.
So ito, Master Hanz, last na lang po. Sa mga part ng pag-aayos po ng bahay, ano ba yung mga swerte? Yung mga northeast ganto, Master Hanz?
Okay, simulan natin ang hindi maswerteng direksyon sa bahay natin muna. Iwasan gamitin, huwag maingay, walang activity sa hindi maswerteng direksyon. Ang unang hindi maswerteng direksyon is the southeast direction. Nasa southeast direction kasi ang illness at ang sickness star. Maglagay ng mga bakal, metal elements sa southeast direction. Makatulong ang pagbili sa Lucky Charm Store ni Master Hanz Cua ng holo, ng Holy Gourd, ng Medicine Buddha, ilagay sa southeast direction.
Ayun.
Do not sleep with your headboard sa southeast direction. Number 2, illness star kasi yun. Number 2 na hindi maswerte is nasa south direction. Nasa south direction ang scam, theft, robbery, nakawan, maloloko, pag-ibig man yan o financial. Kaya naman, south direction, maglagay ng rhino elephant, maglagay ng blue na color na floor mat, maglagay ng tubig sa south direction para pahinain itong theft and robbery. Number 3 na hindi maswerte is the gitna ng bahay, gitna ng opisina, makakatulong ang paglagay ng red na color na floor mat para makaiwas sa argument, conflict, misunderstanding, mga lawsuit, mga kasuhan.
Red na color ng floor mat or anti-lawsuit na charm na mabibili or evil eye charm na mabibili sa tindahan ni Master Hanz. Ang pang-apat na sector na hindi maswerte is nasa west direction. Nasa west direction kasi ang pinaka hindi maswerte yung direction sa 2024, tinatawag natin 5 yellow misfortune star. Yan po ang may problema sa career, sa pera, sa pag-ibig, sa kalusugan at aksidente. So west direction hindi maswerte. Ang maswerte naman po is east direction. Nandyan po ang victory and success. Maglagay ng victory horse, victory Buddha, 8 horses sa east. Nasa southwest naman po ang prosperity or long-term success. Sheep, yung wealth sheep, maglagay ng money tree sa southwest. Maglagay sa northwest naman ng love, rose quartz, happy couple, mandarin ducks, at ng abacus for good grades. Ang north naman po, nandyan din po money star, maglagay ng piyaw, maglagay po ng money star cashier sa north direction. Northeast naman po ay opportunity or blessing from heaven. Maganda mag-pray sa northeast direction, maglagay ng fountain sa northeast direction para ma-enhance ang windfall or opportunity star. Yan po ang mga sector na swerte at hindi swerte sa 2024 Year of the Wooden Dragon. Ang Feng Shui, ang Lucky Charm, walang guarantee yan, walang promise. Kayo pa rin po ang gumagawa ng swerte niyo po dahil nasa inyong mga kamay, nasa lalay ang inyong tagumpay.
Ayun. Master Hanz, may question ako.
Ang dami po nagpapatanong dito sa
Madami nagpapatanong nito. Compatible daw po ba yung Year of the Rooster and Year of the Sheep?
Rooster and sheep, compatibility-wise, pwede ko sabihin nasa 75%. Not conflict, hindi sila magkalaban, pero hindi rin sila mag-best friend.
Pasado.
Alam mo, si sheep at saka si rooster, madalas, pagdating sa pag-ibig na yan, si sheep nauuto lagi ni rooster. Lagi napapaniwala siya ni rooster. Ito naman si sheep, sunod-sunuran. Ang relationship nila pagdating sa pag-ibig, bandang huli naman po ay nasa sisihan. Nagsisisi si sheep na sundan niya si rooster. Ito naman si rooster, nag-iisip-isip sa pagiging tactless niya, may mga bagay na hindi niya dapat sinabi. Uy, sorry, nasabi ko na. Na pagsisisihan ni rooster. Yan po ang relationship, pag-ibig ni rooster at saka ni sheep.
Sino ba yung mga rooster na yan?
Sino ba yung rooster at saka si sheep?
May nagpatanong lang, Master Hanz.
<laughs> Ako sheep ako, sure.
Hindi, pero, oh, ako rooster ako.
Ah, rooster ka? Ay, ikaw pala yun.
Oo, at kami pala yan.
<laughs>
<laughs> Pero Master Hanz, ulitin ko, ang Year of the Rooster, okay naman ang love life niya.
Year of the Rooster, the best ang love life niya. Magsuot na pink na panty, magsuot ng rose quartz, mag-sleep board or headboard. Pag natutulog ka, dapat nasa northwest direction para ma-enhance ang love star. Maganda. Magka-baby dragon ang rooster.
Ayun, oh.
Ngayon
<laughs>
<laughs> Baby dragon ka agad, oh.
Oh,
<chuckles>
ang Year of the Sheep naman po, okay naman po ang love life ng Year of the Sheep.
Ang Year of the Sheep ngayong taon na ito, mas kalmado siya. Mas active, mas alebong, mas malandi, mas makulit ang rooster kay sheep ngayong taon na to.
Hmm. Malandi ka pala, eh.
Si sheep ngayong taon na to, nakaano siya eh, on the look mode siya eh, parang, anong ginagawa mo?
<chuckles>
Oh? Anong ginagawa mo? Yan po ang Timo energy ng sheep at rooster sa pag-ibig ngayong taon na to.
Oh, Sheep and Year of the Snake, Master Hanz, pinapatanong po ng isa naming kasamahan dito.
Puro sheep ah. Sino ba ito si sheep? Ang dami may gusto kay sheep ah. Okay. Si sheep at saka si snake, no? Alam mo to si snake this year, ano siya eh, marami siyang mga emotional issues. Kaya naman kailangan niya mag-communicate, makipag-usap, i-release ang mga problema, mga issues sa mental. Mental health ang kailangan bantayan ng snake ngayong taon na to.
<laughs>
Bantayan ang kanyang kalungkutan, mag-socialize, mag-mingle, mag-exercise, at mag-pray para matulungan ang mental health ng Year of the Snake ngayong taon na to.
Aha. Aha. Oh, Master Hanz, kasi parang may na-mention kayo before. Ano yung mga medyo tawag dito yung sa mga vehicular accidents, medyo prone sa vehicular accidents or sa any mga ano, yung mga ganitong pangyayari, Master Hanz, sino ba dapat yung mga medyo mag-ingat-ingat?
Bantayan ng mga horse, prone sila sa mga vehicular accident. Ang mga rooster, prone din sila sa vehicular accident.
Mhm.
Rooster, vehicular accident ang June, ang October, ang December. Bantayan ang rooster na to. Vehicular accident din po ang may bantayan po ang may kinalaman pa rin sa snake at ang dragon.
Ah. Oh, yun pa.
Ah, ayun. So, ingat na lang din.
Ikaw rooster ka, 'di ba? Naku, Diyos ko.
Rooster ako.
Diyos ko, mag-ingat ka.
Oo. Oo. Kasi ano, lagi pa naman tayo nasa galaan.
Ikaw lang. <chuckles> Ako taong bahay lang.
<laughs> Ako, 'di ba?
<laughs>
Lagi tayo nasa galaan. Pero Master Hanz, ito daw po, ano daw po ang compatibility ng Year of the Tiger and the Rat?
Tiger and rat. Ang tiger at rat kasi maraming ideas. Itong si rat na to, napaka-smart, napaka-mataba ang kanyang ideas. Kaya lang lagi siyang sinasapawan ni tiger.
Mhm.
Kaya naman ang idea nila, kailangan na mag-compromise. Kailangan ni tiger marunong makinig. Sino ba yung lalaki? Babae yung tiger o lalaki yung tiger?
Ano daw? Sino daw? Sino yung tiger? Ah, tiger po is babae.
Lalaki. Tiger babae. O kung tiger babae ha, tatandaan mo na dapat ikaw
Opo.
Hindi
po ay babae, hindi sa gender inequality, sorry for that, wala tayong ganun meaning po. Pero based sa astrological sign o energy nilang dalawa, mas kailangan makinig po ni Tiger kay Rat para makaiwas sila sa relationship issue at maging mas maganda po ang kanilang samahan pag-ibig aspeto.
Mm.
Ayun.
Yan pa.
Ito naman.
Last na. <laughs>
Year of the Ox and Goat, Master Hanz.
Ox and goat directly magkalaban yan. Kung kanina 75% na bigay ko, ito naman bagsak.
Magkalaban ng ox at saka kay goat. Si goat, ang daming may gusto. Naka-rooster na siya. Naka, ano pa isa, monkey ba yun? Kanina, ngayon naman po ay, ano naman, ox. Iwasan ni ox at ang goat, directly magkalaban sila dahil conflict sign sila. Any sign na 6 years ang gap nyo ay magkalaban. Si rat, si horse, si ox, si sheep, si tiger, si monkey, si rabbit, si rooster, si dragon, si dog, si pig, si snake. Yan yung anim na sign na bawal. Magkalaban silang dalawa.
Oh, paano po, Master Hanz, kapag married na po sila?
Pag married na, okay, si ox, ox kailangan niyang mag-display ng rat na i-bless dahil may specific rat na design yon. Ilalagay po yung rat na yon sa north direction sa specific lucky hour. Na i-check yan sa chart nyo. Si ox naman, dapat naman po, si sheep naman po, meron din siyang animal zodiac based sa kanyang birthday na kukompute ni Master Hanz Cua at ilalagay yan sa bedroom nila. At what specific oras ilalagay, yan po ang cure ng dalawa para makaiwas sila mag-clash, lalo na po kung sila po ay married na. Pwede naman i-cure yun, pero kailangan ng cure based sa astrology, based sa kanilang birthday, based sa kanilang time, at based sa kanyang location. Saan lalagay sa bedroom nyo. Importante na ipa-feng shui, bumili ng legit na lucky charm para makaiwas tayo sa conflict clash ng mag-asawa.
Ayun. So, sa ano, dun sa ano, magbili na kayo dun sa store ni Master Hanz. Master Hanz, last na po siguro ito. Year of the Rat and Dragon daw po.
Alam mo, ang combination ng rat and dragon, silang dalawa kasi, is isa sa mga tinatawag natin astrological allies. Ibig sabihin, compatible sila. Rat and dragon this year, maganda ang samahan nila. Si dragon na medyo weak ang kanyang kalusugan. Ang dragon ngayon medyo weak ang kanyang emosyon o mental health. Si rat ang magpapasaya sa kanya. Both of them, combination sa love man, sa career man, o sa friendship man. Magandang magsama, especially ngayong taon na to, ang rat and dragon. Kung kayo married couple naman, magandang mag-baby na Year of the Baby Dragon 2024.
Ayun.
Ay, Master Hanz, ang dami pa po nagtatanong dito kanina pa. Saan po ba ang physical store nila or ang store nila, sir?
Maraming salamat po for guesting me. Marami pong gumagamit ng pangalan ng picture ni Master Hanz Cua. Ipapatulfo ko kayo. Ang aking Lucky
<laughs>
<laughs>
Charm Store ay nasa Cityland, Shaw Tower, Shaw Boulevard, Corner St. Francis, Cityland Shaw Tower po.
So,
Katabi ng EDSA Shangri-La Mall. Malapit lang po, Shaw Boulevard, Mandaluyong. Daan kayo. Sa TV5 lang po kayo. Daan kayo sa Cityland Shaw Tower. Bukas po tindahan ko po, Cityland Shaw Tower, 11 to 5 p.m., Monday to Saturday. Meron ako online store. Make sure nyo po na legit na Facebook account ng kausap niyo po. I-text nyo muna ako.
0922-829-0382. Maraming gumagamit ng pangalan, nagbebenta ng mga peke singsing, mga kwintas, mga amin, mga lucky charm. May pangalan kalalagay, may birthday, tas may hula. Hindi yan sa akin. Personal kayo pumunta sa aking tindahan. I-follow po ako sa Instagram, sa aking TikTok, sa aking YouTube, sa aking social media account, Master Hanz Cua, 0922-829-0382. Website ko po, nandiyan sa website ko po, masterhanscua.com, 0922-829-0382 po aking cellphone number. Cityland Shaw Tower, Monday to Saturday, 11 ng umaga hanggang 5 p.m. po. Tarot, baraha reading, astrology, birth chart reading, feng shui ng bahay ng opisina. Ako mismo ang pupunta sa bahay, tindahan niyo po for feng shui. Date selection, mga lucky charm. Ang dami kong magaganda, very powerful, authentic at totoong mga lucky charm. Bumisita sa tindahan ko para magkita tayo. Mga cleansing, mga negative ka po, makakatulong ang pagpapa-cleansing kay Master Hanz Cua. Cityland Shaw Tower, Shaw Boulevard, masterhanscua.com. Thank you very much.
Ayun naman.
Ayun. Thank you very much. Siyempre, ang Feng Shui Master natin, Master Hanz Cua, ang nag-iisa, di ba, Master Hanz?
Hmm. Grabe, no?
Salamat po.
Ayan.
Salamat po. Happy New Year po.
And yes, sa mga nabitin pa, mapapanood natin si Master Hanz maya-maya lamang po sa Bardagulan serye para sa mga nabitin.
Happy
Ang dami nating katanungan doon, no? So, panoorin niyo po ang Bardagulan serye after po ng Wanted sa Radyo sa Bardagulan serye, Facebook and YouTube Live. Maraming salamat po, Master Hanz!
Thank you po.
Maraming salamat po.
Happy New Year!
Happy New Year.
Happy New
Salamat, salamat,
Happy New Year.
Year!
salamat!
Yeah.
Ayan, si Master Hanz Cua. Ayan, salamat po.